Naghahanap ka ba ng kutsyon na pangmalakasan? Sinasabi ko sa inyo, Bebs. Eto na yun. Eto na. Grabe, hindi ko na-expect. Napakalaki pala nito, oh. Pwede sa family, pwede sa mag-couple. Kung mag-couple kayo, ito nang bilhin nyo. Grabe. Recommended din to, guys, sa mga estudyanteng katulad ko. Ay, hindi pala ako estudyante. Katulad mo pala. Grabe, oh. Wala nagtatanggalan ng mga phone, di ba? Kahit anong gawin ko. Astigo! Kung single ka, kung may karelasyon ka, kung estudyante ka, at kung ano ka pa man. Grabe. Highly recommended to, guys. Ililink ko na lang sa yellow basket ko. Go, ma. Kaya mo yan. Go. Go, go, ma, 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 ma. Go. Ano ba yan? What's this? Ah, dreamy. Magato ka haba-haba eh, tapos kabigat-bigat. Sobrang laki. Buksan natin, ma. Bilis na, tingnan natin kung ano yan. Oh, ma, kaya mo yan. Go! Go, go, go. Ano baga naman yan? Diyos ko, pagkakalaki at pagkakabigat. <laughs> Ano ga? Kaya pa ga? Kaya ga today, ma?
Kaya pa yan?
<laughs> Tulungan na nga kita. Guys! Ah! Long ganda, grabe! Long ganda.
Yan! Ay!
Binubuksan na po ng mama! Yan, alobo na siya ng malaking malaki. Let's go! Yan! Grabe! Spring mattress pala to, ma!
Ha?
Kama! Kama, guys! Kama, grabe. Ang laki pala niya. Kala ko maliit lang siya. Grabe naman tong kamang to. Apakalaki naman. Oh, ganda, grabe. Ang lambot niya, grabe. Grabe naman yung dream. Yan! Yan! <laughs> Nakakitlay. La, grabe. Sobrang laki pala niya. Grabe. Hindi ko na-expect.
Ha? Tingnan mo, Heart.
Alang gar... Ala! Ah! <laughs> Alang ganda, shit! Ang laki!
Amin to!
Alang ganda! Ang ganda, grabe. Spring siya, oh. Spring. Spring mattress. eight point one inch, guys. eight point one inch. Oh, tuwang-tuwa na naman po ang mother namin na mataba. <laughs> Kayang-kaya ka niyan, ma. Hindi masisira ang kutsyon. Oh. Grabe, oh. For only, wala pang five thousand yan, ha. Grabe, sobrang ganda niya.
Ay, magkano to?
Wala pang five thousand, ma. Oh. Tatalbog-talbog ka dito, oh. Higa, oh, ma. Lalambot! Ang lambot niya, grabe.
Ay, nilagay ito.
Diba? Sobrang lambot, diba? Ma, ginagamit mo yung plancha binili ko.
Oo naman ay kaganda igamitin, magaan.
Nasaan yung lumang plancha natin, ma?
Ayun, nandyan.
Saan? Guys, itong plancha namin siguro mga seven years na. Tara mo, oh. <laughs> Parang pasira na siya. Tapos ang hina ng uminit. Kaya binilhan ko ang mama ng Royal na plancha yan. Royal Flat Iron na pwede sa fiber, silk, wool, linen, cotton for only three hundred pesos. Di ba ma? Automatic siya. Meron siyang one thousand watts.
Oo, pag mainit na siya, namamatay kusang ilaw.
Oh, yun guys. Oo, nakaplansya na siya. Tingin nga kung legit nga talaga siya.
Kagampating gamitin, hindi mabigat.
Mm, di ba? Ito kasi sobrang bigat nito. <laughs> Ngalay ka na bago ka mapagplansya. Pero ito, magaan siya. Oh. Di ba gusot yan? Oh, ma. Plantsahin mo na, ma. Oh. Nasaan ang gusot dyan, guys? Nasaan? Wala na, di ba? Apakagaling naman ng planchang to. Kaya ano pang inaantay nyo, guys? Mag-check out na rin kayo ng ganito kagandang plancha. Nasa yellow basket lang namin. three hundred lang yun, ha? Mukhang delikado na naman ako. Bakit ba kinikilig na naman?
Kuya, pasan ka na naman? Siguro may date ka na naman, ah.
Pupunta akong school. Grabe ka naman sa date-date niyan.
Ang ganda kasi ng damit mo.
Ah, itong damit ko. Itong stripe na damit.
Oo.
Mura lang to, Hana.
Magkano?
one thirty-nine pesos lang. Ah, di ba guys?
Hala, ang mura.
Ganda, di ba? Tapos ang ganda pa ang tela, sobrang lambot, oh. Perfect. Tapos stretchable din siya. Tapos hindi siya mabanas kasi summer na. Kaya ano pa inaantay nyo? Mag-check out na rin kayo.
Siya, ingat ka kuya, ah.
Bye-bye. Kaya mag-check out na rin kayo. Pa-order nga po ng lambing.
Puro kalambing, cheater ka naman. Sheh!
Ate, sobrang cute. Hindi to unan ha. Baka mapagkamalan nyo ring unan. Kasi tsinelas to, be, pambahay. Kaway-kaway sa mga pink lover dyan katulad ko. Kasi hanggang sa tsinelas ba naman color pink. Dahil na-excite na akong suotin ay itry na natin, ate. Oh, sobrang cute. Ate, nakakatuwa naman tong tsinelas na to. Parang gusto ko na lang palagi sa bahay pag garni ang tsinelas eh. Itry nyo na rin, be. Sobrang cute. Girl, baka ang ending nito ay magpambahay ako. Ay, hirap na hirap akong pumili ng kulay na susuotin ko eh. Tingnan nyo naman ate, ang ganda ng dress na to. Tapos ang kulay dito, meron tayong color blue, red, and brown. And then, itong black. Bet ko to. Pero ate, ang gaganda rin naman itong iba. Tingnan nyo, papakita ko sa inyo. Ang ganda no, baklas yan ha. At itatry pa natin yung ibang kulay. Ate, ang ganda ng blue. Ano kaya? Blue or black? Pero may red pa at brown. Itatry na rin natin. At nanlalaban din ako ng color red, be, oh. Try na rin natin yung pinaka last but not the least, color brown. Ate, ang lakas maka-clean girl ng ganitong kulay, no? Lalo nang nahirapan ng tao na ito. Para hindi na mahirapan pumili ay schedule ko na lang kung kailan ko susuotin tong mga kulay na to, ate. At kung gusto mo rin ito, be, ay nasa yellow basket ko lang. Dora na mahaba daw ang buhok, kaya ayan oh, paninindigan na natin. Nagbag na ako. And pansinin nyo, be, ang ganda ng bag ko, good quality. Hayain ang Dora, basta maganda ang bag, ate. Tingnan nyo naman, oh. Leather, leather yan, be. And sobrang kapal talaga, ate. Hinding hindi agad masisira ang ganito, be. Nalagyan ko na to ng mabigat, ate, pero girl, pero girl, sobrang tibay talaga. Hindi lang maganda yan, ate, kasi marami ka ring mailalagay dito. Papakita ko sa inyo ang loob. Eto na!
Eto na! Oh, yeah! Diba? Sobrang ganda ng loob. Pwedeng pwede mong i-organize yung mga gamit niyo dyan. Mas madali. And, sinlaki siya nito. Itong ganito kalaking sketchpad. Ano bang size na to? Basta. Ganito kalaking sketchpad. Kasyang-kasya din ni ate. So, ayan oh. Mm. At ang file case, hindi ko pa natatry. Ngayon ko pa lang itatry yung file case. Uy! Kasya ate! Kasya ang file case! O, di ba? May lalagyan pa ako dito at dito. Hindi pa yan. Marami kong pwede ilagay ate. O, di ba? Sobrang solid ate. Ready ready na ulit pumasok si Dorang. Mahaba ang buhok. Kaya ano pang inaantay nyo? Mag-check out na rin kayo ng ganito kagandang bag na sa yellow basket ko lang. Ang ganda ng hair ko. Mm. Mm. Ang effortless magkulot, te. Ang effortless magkulot. Ang ganda ng kulot. Super bouncy. O, di ba? Dahil paalis na rin naman ng babaeng ito mamaya ay mag-heatless curler na lang tayo. Ayan, mamaya pa naman. So, mga six hours. six hours natin to. Ia, ia ano sa buhok. Ia, ano be? Papatagalin sa buhok. So, ayan. Hindi ko masama yung bangs ko, be. Wait lang. Sobrang dali niya lang guys ilagay. Ayan, ganyan lang, be. So, mamaya kulot na yun. Tapos, lalagyan na lang natin siya ng spray net. Mm-hmm. Haba na ng buhok ko, guys. Sobrang haba na ng buhok ko, guys. Papatuloy ko na to sa bakasyon. Konti lang. Ay. O, diba? Dahil tapos na ay inipitan ko na. Ayan. Ayan, tapos na girl. At mamaya ay papakita ko na lang sa inyo ang result. Ayan girl, naayos ko na yung buhok ko. Sobrang ganda ate. Sobrang dali na ngayon magkulot. I-try nyo na rin to. Lalo na kung gusto nyo kulot ang hair nyo bago pumasok. Ayan, mag-heatless curler na kayo bago matulog. Kaya ano pang inaantay be? Kung gusto mo na ganyan ka-bouncy na hair, ay mag-check out ka na. Nandyan lang sa yellow basket ko.
Wow, kaganda naman itong lalagyan ng platuhan. Ay, may takip.
Ang ganda di ka, ma.
Ay, hindi ma...
Foldable yan, guys. Foldable storage dish rack.
Ay, hindi madudumihan ang pinggan.
Diba? Di ang ganda.
Ay, kaganda. Oo, oo.
Magnet kasi ito, ma. Magnet yan, ayan.
Kaya nga may magnet.
Mm.
Ay, kaganda. Oh.
Tapos ito, sabitan ng mga, sabitan ng mga ito, sandok.
Mga sandok.
Ito.
Lalagyan ng kutsara kung anong baga dyan. Oh.
Ito, ito yung lalagyan ng kutsara, ma.
Tapos, ay, kaganda, oh. Oh, ay.
Ito mga plato. Dito.
May takip pa, ay.
Kaya nga, hindi siya makapasukan ng mga dumi, ganun, ganun. Ito, lalagyan ng,
Mga tasa, baso.
hindi, mga, yung mga hawong.
Hawong yun.
Guys, alam niyo ba ang hawong, guys? Papakita ko sa inyo, wait.
Kaganda. Yung maliliit lang siya, oh.
Ganyan pala yung hawong, guys. Maliliit lang, parang lalagyan lang ng soup. Yan, ganyan, ganyan. O, diba?
Gayaan, oh.
Liliit naman yan mo.
Ay, lalagyan lang ng mga soup, oh.
<laughs> Pero ang cute nito, oh. Ang ganda, oh, diba? Ito, lalagyan ng mga ano to, mga tasa. Dito lalagyan ng mga tasa.
Mm-mm.
Oh, yan, diba? Perfect. Ganda.
Akin na ulit, oh.
Ma, ano kung sa akin mo? Akin yan. Para sa bagong bahay. O, sa gusto ma-check out, nasa yellow basket ko lang yan.
Ay, kaganda eh.
Ang mama, ilagay ng kanya eh.
Ay, kaganda eh.
Hmm, kaganda kaganda. Akin yan. Super ganda niyan.
Kuya, saan ka punta?
Ilalagay ko lang tong dish rack na nabili ko sa TikTok sa bago kong bahay.
Di pa naman yung tapos yan ah.
Di ba ba tapos? Kala ko tapos na. <laughs> Well, sa inyo muna to. Nagandahan lang kasi ako dito, oh. Tamo, papakita ko sa inyo. Sobrang ganda nito. Ready ready na ang nabili kong dish rack sa bago kong bahay, guys. Tingnan nyo, sobrang ganda nito. Pagbukas mo pa lang. Oh, pak! Tapos meron siyang manual kung paano gawin. Ito yung lalagyan ng plato, lalagyan ng baso, lalagyan ng mga sabon or dishwashing liquid, lalagyan ng kutsara. Para saan ba to? <laughs> Basta lalagyan din niya ng mga chopping board. Dito mga tasa yan, di ba? Ang ganda. May lalagyan din ng kutsilyo dito, di ba? Apaka-astig na to. For only eight hundred seventy-three, guys. Meron ka ng ganito kagandang dish rack.
Kuya, sa amin muna yan. Di mo naman gagamitin eh.
Mm. Lo, akin nga to eh, para sa bagong bahay eh.
Amin muna nga yan. Di, di pa nga tapos ang bahay mo.
Mm, apakaganda kasi nito, no, gari.
Amin muna nga yan, kuya.
Mag-check out na lang din kayo. Guys, sa gusto mag-check out, nasa yellow basket ko lang. Ano, akin to, bala kayo. Ganda, di ba? Astig, aesthetic.
Wala po ng power. Pabanas-banas kaya, kainit.
Yun. Yun oh, ang mama, hindi na nagbago.
Babanas!
Hindi na nagbago.
Walang power talaga.
Ang ligalig pa din ngayong twenty twenty-five.
Ay, wala kayang power. Banas na banas.
Walang power, oh.
Ano ba yan? Aba!
Alam ko magliligalig ka. Kaya may hinihanda ako.
Paano? Paano isasaksak?
Pwede sa power bank, pwede dito isaksak.
Ah, pwede ka? Aba, kagaling.
Oo, pwede.
Testing nga natin.
Tapos U S B charger siya. Go, testing mo dito ma sa power bank ko.
Testingin nga.
Malaki tong power bank na to. Pwedeng pwede yan, ma, oh.
Testingin nga. Aba, kagaling.
Oh.
Ay, pwede nga.
Oh, naikot, oh.
Akin na lang to.
Oh, di ba naikot siya, oh.
Ay, akin na lang to.
Di ba ang lakas?
Aba, kagaling.
Tapos, guys, pwede rin siya sa charger na ano. U S B, oh, yan.
Oo, oh, pwede yan.
U S B charger.
Sasak na pag may power na.
Oo.
Akin na lang to mamaya. Walang power eh.
Hindi na mainit, oh. Hindi na magliligalig ang mama. Oh, pati charger sa'yo na, oh.
Oh, akin na lang to.
Guys, for only three hundred pesos, guys, meron na kayong ganyang kagandang L E C na pang ceiling fan. Kaya ano pa inaantay nyo?
Ay, malakas eh. Malakas din naman eh.
Mag-check out na kayo sa yellow basket namin. Napakaganda, oo. Ma, ano?
Ba, akin na lang to.
Oh, go! Bye-bye! Hindi na siya maligalig, guys.